Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat. At shoutout sa forty-two thousand subscriber natin. So maraming maraming salamat sa suporta ninyong lahat mga idol. So bali mga idol, sa episode na ito mga idol, may pupunta tayong pugad ng uwak. Kasi mga idol, itong pugad ng uwak na to, nakita ko na dati nung siguro mga one month na siguro. So doon sa aming banda, may may nakausap ako, may nakita daw silang pugad ng uwak. Tapos kumuha daw sila ng isa. Siguro nga, itong pugad ng uwak na pupunta natin ngayon, siguro yan yung yan yung naku, nakita nila na pugad ng uwak. O sisiguraduhin ko lang kung yung, yun talaga yung kinuha nila. Kasi mga idol, nakita ko to, itlog pa lang. Bali, apat yung itlog. So ito nga pala yung itlog mga idol, napakaganda pala ng itlog ng uwak. So ito nga pala yung itlog ng uwak mga idol. Ayan yung pugad ng uwak mga idol. So ayan. Magwa one month na nung nakita ko yung pugad na yan. So first time ko makakita ng itlog ng uwak mga idol. So napakaganda pala ng itlog ng uwak. O, apat yung itlog. So nakita nyo na yung itlog ng uwak. Napakaganda, di ba? O, disclaimer lang mga idol ha. <clears throat> Babalikan lang natin mga idol kasi nga sisiguraduhin ko lang kung yung pugad talaga na yon, yung kinuhanan nila ng inakay. Kasi sabi ng nakausap ko doon sa banda sa amin, taga sitio din namin, may nakuha daw silang pugad o inakay ng uwak. Tinanong ko dito daw sa area na to, sa area na pupuntahan natin. Siguro nga yun yung pugad na nakita ko dati. Mag one month na. Sigurado ko pisa na yan, yung mga itlog na yan. So yun yung pupuntahan natin mga idol. So disclaimer lang mga idol ha. Sa gustong, kasi may nagme-message sa akin, gustong bumili ng mga inakay, mga ganyan, mga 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 ibon. So pasensya na mga idol, hindi ako nagbebenta ng mga ibon. At <clears throat> hindi rin ako hindi na rin ako naghahunting mga idol kasi alam niyo naman, alam niyo naman bawal. Tsaka nung na D N R nga tayo. So kaya kaya <clears throat> hindi na tayo naghahunting kasi alam niyo naman yung content ko dati, di ba? Copino hunt, di ba? Hunting yan, hunting, hunting nga. So hindi na tayo naghahunting mga idol. So hindi ko rin pwedeng palitan yung, kasi nga may nagsasabi palitan ko daw yung pangalan ng channel ko. So ko kahit hindi naman hunting yung kino-content ko na, hindi ko pwedeng palitan yung pangalan ko kasi diyan ako nakilala sa Copino Hunt. So parang nakakakuan din. Pwede natin palitan yung content natin, pero yung pangalan ko sa channel ko hindi ko pwedeng palitan yan mga idol. Kasi diyan ako nakilala, parang yan yung pinangalan ko. Kumbaga anak ko. Yan yung pinangalan ko sa anak ko, tapos papalitan ko lang, hindi pwede. Bahala na magpalit tayo ng content, pero wag lang yung pangalan ng channel ko. Kasi nga hunting daw eh. Kasi pag nakikita din ng iba din yung channel ko, parang alam nila hunting pa rin yung content ko kasi nga hindi ko pinalitan. Tsaka isa din yan sa eh, kinuan sa akin ng D N R. Palitan ko daw yung pangalan ng channel ko. Hindi naman pwede mga idol. Diyan ako nakilala. Tsaka pwede naman natin palitan yung content, di ba? So yun mga idol, disclaimer lang mga idol ha. <clears throat> Hindi natin kukunin yung uwak dito, hindi natin kukunin. At saka sa gustong bumili, wala, hindi tayo nagbebenta mga idol. Kasi maraming nagme-message sa akin. So pupuntahan lang natin yung pugad para sinisigurado ko lang kung <clears throat> kung yun talaga yung kinuhanan nila ng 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 inakay. <clears throat> Kasi sigurado ko mga idol, malalaki na yon kung napisaman. Kasi nga hindi, hindi ko na sana to i-content, kaso lang may nabalitaan nga ako, may kinuha daw silang pugad. Kasi nga bawal na tayong mag akyat-akyat. Bawal tayong mag content ng mga pugad sa sa mga ibon na kailangan natin akyatin kasi bawal naman natin silang gambalain sa taas. So ngayon susubukan lang natin, titingnan lang natin. Akyatin lang natin kung andun pa ba talaga at kung malalaki na sila. So stay tuned lang mga idol, malapit na tayo.
A few inches later.
Ito na tayo mga idol. So narinig nyo naman may uwak na humuhuni. So yung pugad andun sa may mangga na yon. Nakita ko to dati nung kuan ng mga idol, nung nawala yung kalabaw ko, tapos sinanap ko dito. So nakita ko yung pugad na yan diyan banda. Oh, inakyat ko yan, tiningnan ko kung pisa ba o may itlog. So nakita ko, ayan yung itlog. Bali apat yung itlog niyan. So update ko lang kami mga idol ha, sa hindi pa nakakaalam. So dito din tayo nakilala sa niyog na to. <laughs> Nagtrending din to sa akin mga idol eh. Oh, nakita nyo ba yung niyog na yan? Yan yung niyog na may, kumbaga, kuan mga idol. Sa bilang ko mga idol, siyam lahat yung sanga. Kung sanga lang yung pag-uusapan, para sa akin siyam. Yung niyog na may siyam ang sanga. So ayan. Kasi yung tatlong sanga niya, may tigda dalawang sanga pa. Oh, ayan, tatlong sanga. Tapos may tigda dalawa pang sanga. So ayan mga idol, yung niyog na yan. Nung nai-content ko yan, maraming bunga. Ngayon walang bunga oh. Parang isa lang yung bunga. So pupunta na natin mga idol yung <clears throat> pugad. Siguro mga idol, ito yung kinuhanan nila ng isang inakay. So hindi ko na sana to i-content kasi nga baka ma-D N R na naman tayo. So sinugurado ko lang. Kasi nga sinabihan ko sila, yung nakausap ko, sinabihan ko na wag nang kunin yung natira. Natirang natirang pugad. So hayaan, si ko hayaan na lang nila. Gusto rin nilang mag-alaga kaya kinuha yung isa. Ayan yung pugad. Ay, pakita ko sa inyo yung muna yung pugad ah. Ay, makuan mga idol. Ayan. Ayan sa mangga mga idol oh. Ayan. Yan yung pugad ng uwak. Bali mga idol, dito sa area na to, dito ko rin nakuha dati si Waki at Aki. Di ba limang magkakapatid sila? Yung kinuha ko lang dalawa, si Waki at Aki lang. Iniwan ko yung tatlo. So ngayon, titingnan natin kung napisa ba talaga yung mga inakay na, ah, yung mga itlog. At kung dito sila kumuha ng isang inakay. <clears throat> So titingnan lang natin mga idol. Idol, inuulit ko, hindi ko kukunin yung kuan dito. So pasensya na din sa Sa inahin ng kuan na madidisturbo natin. So pasensya na talaga. So titingnan lang natin kung ito ba talaga yung kinuhanan nila ng inakay. So stay tuned lang mga idol, akit ako. Stay tuned lang. So bali mga idol, nandito na ako sa taas ng puno. Ayan yung pugad. So andito pa rin yung mga inahin mga idol. Ayan, lumilipad. Pero napisa nga mga idol, napisa. Kasi ebidensya yung mga kuan niya dito, mga ipot niya dito sa baba. Makita mo naman yung mga ipot. Ang problema mga idol, inubos pala. Sabi nila isa lang daw yung kinuha nila. O, inubos pala nila. Ayan. Wala, wala. Papakita ko sa inyo. Wala nang kuan. Na, nakausap ko kasi kaninang umaga lang, pagising ko, dumaan doon. Tinanong ko kung saan nila nakuha yung inakay ng uwak. Tinuro nga sa akin dito daw. Sinabi ko na nakita ko na yung pugad na yan, itlog pa lang. Sa niya, isa lang daw yung kinuha nila. Kasi nung pinunta ko yon dito dati, apat yung itlog. So first time ko din nakakita ng itlog ng uwak. Di ba napakaganda ng itlog mga idol? Kaya pinuntahan ko nga, pinilit natin i-content ngayon. Kasi nga bawal, bawal tayo mag-akyat-akyat ng mga ganito na eh. So pinunta ko lang dito, sinigurado ko lang kung andito pa ba talaga. So kakalungkot mga idol, wala na. So ito, pakita ko sa inyo. Ayan mga idol, ang pugad oh. Ayan. Wala na. Wala na, ni isang inakay. So makita nyo naman. Makita nyo naman yung kuan. Ayan mga idol. So wala tayong magagawa mga idol. Sinigurado ko lang kung andito ba talaga yung mga pugad o yung mga inakay. Oh, wala tayong magagawa. Kinuha pala lahat. Sabi kasi niya, kumuha daw siya ng isa. Hindi ko nga pinagsabi yon, hindi ko nga ikinontent kasi nga baka, baka nga kunin dito. Pag ikinontent ko kasi, baka makaki-, makita nila sa vlog ko, baka kunin. Uh, ganun pa din. Nakita din nila yung puga dito. So yung mga, yung nanay at kuan, tatay ng uwak, andito pa. Pero yung mga inakay niya, wala na.
Siguro nga mga idol, yung dalawa na yan, yan pa yung kuha ni Wakit Ake. Nanay ba o mga kapatid na yan. Kasi dito sa area na to, nakuha ko si Wakit Ake. Sa may area ng yung niyog na may siyam na sanga. So, yun mga idol. So, hanggang dito lang muna yung video natin. Pasensya na talaga mga idol ha. Wala tayong nadatna na inakay. So, hinayaan ko lang to dito. So, hindi ko na nga sana to i-content kasi baka ma-D N R na naman tayo. Nag-akyat-akyat na naman tayo sa mga puno. So, pasensya na talaga. Sinigurado ko lang mga idol, sinigurado ko lang. Pero yun, wala tayong nakuan. Para malaman nyo din. <clears throat> Oh, dyan yung ano, nanay at tatay. Wala. Wala na yung mga inakay nila.